Guys, welcome to my vlog! Tapos na akong maghugas.
Mahal mo na mama.
Ayan, nakita nyo, malinis. Nagutom kami, guys. Kaya kain kami ngayon. Luto-luto na kami ng almusal.
Maraming mantika.
Eto, guys, mag-iinit kami ng mga pangat. Mga pangat, guys! Ayan, ang aming chief cook na bagong dating. Bagong dating sa ano. Hi ka muna sa vlog ko. Chief Sip Jude.
Hello!
Ah, ayan.
Luto muna tayo kay na ano, nagutom na si Ate Janet, nagutom.
Nagutom sila, guys. Kaya... Oh, hindi. Gutom ako, daming hinugasan.
Oh.
Oh.
Lutuan ko muna si Ate Janet.
Oh, wow. Sarapan mo.
Init mo net ng chicken curry, yung ano siya, yung patuyuin mo.
Ayan. May nag-request pa. Patuyuin daw. <laughs> Ang aming madam.
Uy, eh, padadahan mo muna kay hindi mo na ba? Kunti lang matuyo.
Wala kasi ano eh. Dapat nandito lang si Merto, si Merto na nagluluto.
Yan.
Ayan. Lagyan mo ng konting ano. Dami mo bawang.
Ano nga? Sibuyas. Wala.
Huwag na ba sibuyas? Kailangan sibuyas. Ayan.
Masarap na yung sibuyas. Sarap na yung sibuyas. Tingnan mo.
Oh, yan ha. Hugas yan lahat. Oops. Kanina ayaw nila magsikilo. Siguro mga busog pa sila. Ngayon, nagutom sila. Kaya nagsikilo sila. Busy kami dito sa paghuhugas. Nalinis kasi dalawang araw kaming walang tubig, guys. Dito sa Mabini. Ayan, guys. Ito ang chicken curry. Ulamin namin to, guys. Ayan. Pagkatapos maghugas, marami na namang hugasan. Tapos na dito sa
Okay. Ano, konti lang ito yung ano, carrots.
hindi, ayun pa, oh.
Eh, carrots.
Lakasan na natin yan.
Eh, carrots muna.
Yun, oh, yung may ano. Lagyan mo ng ham.
Carrots muna. Para malambot siya ba? Diba din?
Hmm.
Carrots muna.
Ay, ito, ano ba ito?
Titingin kasi naglalakad, hindi yung pakuan.
Naaano, nag-i-stop yung aking tsinelas kaya.
Hindi. Titingin, titingin nga kung anong dinadaanan para hindi matisod.
Nag-i-stopper, oh. Ganun talaga, natitisod.
Palaundry mo na ito.
Wala na.
Dalian ninyo at mag-aalmusal tayo, guys. Diba? Balik.
Si Inting na maglabaw.
Si Enting na pala ba yun? <laughs>
<laughs> Labahin ng panty yan. Ganda panty yan eh. Mahilig sibak yan.
Ayaw mo na?
Eh, mahilig sibak yan eh.
Matanda pa ako dyan.
Ilang taon na yan?
40 plus na rin.
Ha?
40 na yan?
Oo, 40 plus.
40 plus?
Pero matanda pa ako dyan. Pero yung mukha niya, di ba?
Oh.
Oh, stress yan?
Mas bata pa tignan.
Mga stress, stress, stress.
<laughs>
Batang isip.
Stress. Iba yan, stress sa iyot ba?
Siyempre, bakit ka magsiseryoso sa buhay? Kailangan habang nabubuhay, maging masaya.
Stress sa iyot.
Para, oh, stress. <laughs> Uy, tama na yan! Stress sa iyot ka dyan. Uy! Parang nanaginip ako. Ron! Nanaginip ako.
Ano?
Nanaginip siya, iniyot siya ni Boss.
Ay! Hindi ako yun!
Ah.
Ano panaginip mo?
Ah. Ah.
Si Emerson sa si John.
Ah?
Magkasundo na raw sila. <laughs>
Yeah? Saan si Charles?
Bakit? Anong laman?
Magkasundo na raw.
Ha?
Si John saka si Emerson.
Oh, si Jan daw, magkasundo na sila, oh. Sa umaga, si Jan. Sa gabi, si Emerson.
Sa gabi. <laughs> Uy!
Eh.
Oh, uy, guys! Kwentong panaginip lang yan, guys.
Hindi. Wala namang ano yan kung si Emerson humingi ng ano. Ano sa kanya na ganito ganito.
Kanin bi.
Wala namang ano.
Na?
Sarapan mo yan si Prijud!
Yung nangyari sa yung ginawa niya.
Magic sarap at asin.
Ah.
Manghingi siya ng ano kay Jan. Wala namang ano.
Hindi yun ihingi, no? Bakit ihingi?
Oh, puro may pride, puro mga Ilocano yun eh.
Bakit siya ihingi?
May mga pride.
Ma-pride din tong gago tong isa.
Oh, mga pride na.
Wala naman siya, kayo naman dalawa'y nag-aaway, hindi naman siya kasali.
Oh. Oh.
Yun ang isipin mo, hindi.
Pero ang pinapatamaan nun ni Emerson si Calvo eh.
Yan eh.
Oh.
Uy, nagbablog ako!
Ay, wala namang alam.
Ay, ay, ay! Kwentong kutsero lang yun, guys.
Wala namang alam yan si, ano, si Jan sa pinag-awayan kung ano.
Saan? Mayroong ano dito?
Kaya nga.
Ano?
Kung inaantay lang ni Emerson na mag-react si Jan.
Asin bi, asin at ano? Magic sarap.
Konti na lang, ba't pinaano mo yung kanin? Dinagdagan mo ba kanin yan?
Paano mag-react?
Dagdagan natin eh. Kunti na yan.
Eh, hindi naman siya yung kaaway.
Ano, bi?
Ako.
Mm. Di, ang alam niya mag-react kasi ganun kasi si Jan eh.
Ito nga, kasi mamaya maraming kakain yung mga nasa taas.
Ano ti?
Oh.
<laughs> Pangit ano to ti?
Ha?
Hindi, pero kung bumalik,
Pangit daw.
Ayun ay malaki naman kaya.
hindi si Emerson. Talagang mag-react siya.
Guys, ito. Lutong pangmaramihan to, guys.
Mag-react na siya.
Lagay mo. Oh.
Lahatin na.
Bi, lahat mo yan.
Kasi marami tayo kakain. Mapapanis lang din to.
Mm.
Sarapan mo yan.
Kaya mo ako ng ano eh, asin, ang magic sarap.
Oh, magic sarap, asin. Walang magic sarap. Pusang gala na ito.
Ayan o.
Asin. Wala nga!
Bili ka.
Anak ng tinapay naman itong pagluluto na ito.
Wala.
Hindi man kinukumpleto, asin.
May betchin, betchin.
Bitsin.
Bitsin, walang magic sarap.
Magan.
Betchin na lang, pwede?
Bitsin, pwede.
Oh.
O, ayan.
Ayun, bitsin. Ilang bitsin? Tatlo, apat, lima. Lima?
Oh, huwag na
Isa pa?
Grabe naman, ang dami ito.
rin, isa lang din.
Ah, isa lang?
Dami yan niya.
Ah, oo.
Dapat nga magic sarap yan, di ayaw mo bumili. Hingi ka
Yun nga, magic sarap nga dapat ito.
O di, magic sarap akin na, bumili.
Sarap din, meron din.
Hingi ka kay Rona.
Oh.
Teka, sila yung magic sarap daw.
Masarap yung magic sarap. Kahit dalawa lang. Marami yung kanin eh.
Oh. Ate, konti lang mantika ang nilagay ha. Hindi lang masyadong mantika ba? Ha?
Oo.
Hindi lang.
Dala
Oh.
Oh, bitsin ha. Dalawa magic sarap. Ay, isa lang pala.
Oo. Iiwan mo lang at sasaktan kung siya'y higit sa akin. Mayroon pa ngang ramdam ko ay aking kakayanin. Oh, guys, may singer pa to. Kung siya'y higit sa akin, bakit ka pa nakita? Bakit ka nakilala kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan?
Kaya pala matapay na lang ako, may namatay pala ng driver.
Saan? River.
Bakit? Anong epekto nun?
Eh, imbestigahan pa ng pulis yun eh.
Saan man din?
Baka hindi ka na paalisin. Dito ka na.
Hindi siguro.
Ha?
Hindi siguro.
Ano?
Ding!
Ihi. Diyan, ihi ka dyan. Saan ka ba galing?
Sa taas.
Bakit sarado?
Ding! Tignan mo yung ilaw niya, masarap ba?
Hello.
Asa na? Bumili ka na ng magic.
Patay na. Kagatin ko yan, Ting. Bakit kutsilyo pa yan?
Walang ipin kahit kagatin niya. Wala ipin yan eh. Oo, oh, wala ipin.
Lagi. Eh, ubos mo lahat, Ting. Ikot mo.
Ay, nako, hindi na.
Papa, siyempre pakagat mo yan. Walang ipin yan.
Dapat lagyan ng itlog yan.
Ha?
Ha?
Itlog.
Ay, ang ham yan.
Lagyan ba ng itlog?
Matdog ka pa dyan.
May itlog nga.
Wag na, mag-ano kayo, scramble.
Lagyan natin itlog.
Ano mo yung itlog na apat na yan?
Eh, eh, apat itlog.
Ay, wag na itlog yan!
Ay, wag na daw. <laughs> Wag na daw.
Huwag na, wala.
I-scramble ko yun eh.
Ay, sige, scramble mo muna.
Ah, scramble na yan.
Hindi ka nagsabi.
Para sa akin kasi gusto ko itlog. Di ba guys? Ayan guys.
Itlog, walang kan, walang titi. Puro itlog.
Ah! <laughs> Ayan guys, tignan yung mga cook namin dito. Oh, ang papogi. Ito lang. Ano to, hi? <laughs>
Eh, Doug, kumain ka na?
Oh, yan ha. Sarap niya sa gangan.
Kano no?
Na, daw?
Ay, naantayin yan. Punta.
Robinson, bibili na lang tayo.
Ha?
Eh, Robinson. Alis na siya bukas. Alis siya bukas oh.
Maaga pa! Hindi pa bukas ang Robinson.
Ha? Onse? Wala na. Ano, ilang na?
Ayan, ang mga seaman ng mga kabataan dito, guys. Ayan. Seaman ng mga babaero. <laughs> Ito lang wala. Behave yan. <laughs> Behave yan. Pati ako behave. <laughs> Kumaingay. Behave ako, guys. Dito kahit ang daming pogi, hindi ako natutukso.
Ano yung poging
Kasi nakapikit yung mata ko eh. Sa pogi, sa pangit ako nakatingin.
<coughs> yung poging bagsik niya, nasa Saudi na eh.
Ah! Hindi.
Yung poging bagsik niya, nasa Saudi na.
Nakapikit ako sa mga pogi, sa pangit ako nakadilat.
Yung
Ah, ayan guys ah.
poging bagsik niya,
Mga nagugutom na, kaya nakabantay na siya. <laughs> 53 lang daw. Ayan yung nanay oh. Wala akong pera dito.
Wala, wala mga pera dala tayo dito.
Ayan, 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 ayan.
Curry, curry.
Init namin ng chicken curry. Ayan guys. Ayan guys. Ayan, nakain-kain na kami guys. Oh.
Guys, we'll eat.
Ayan. Ito ang aming.
Anong kasunod nito?
Ayan, oh. Ayan yung mga lasing kagabi.
We'll eat. Hindi naman nalasing.
Ay, hindi ba nalasing? <laughs>
Uy, parang hindi man nalalasing kagabi sa ilang bote yun, anim?
Oh.
At walo?
Walo.
No, parang wala man.
Alam nyo, yung boses nyo abot sa taas, yung tawanan nyo, sabi ko, Ay,
Walo. Ay, paano? Kumani daw.
Ikaw ba, eh, kwento mo na, madam.
sabi ko, sarap sumama sa kanila.
Oh, ayan guys. Kakain na muna kami. Hanggang dito na lang muna at kanina pa to.
Ay, sabi mo, kung dito ka kagabi, ewan ko sa'yo.
<laughs> Bye-bye!